Ayan na po ang halaman. Napakaganda. Yan po ay mapuputi ang kulay ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Napakalaking puno po niyan. Ayan po ang puno ng honggo. Ayan, napakaganda. Ang daming mga honeybee, oh. Ayan. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Para siyang nasa ibang bansa. Ayan po, ang ganda-ganda. Ngayon lang po yan namin napansin. Napakaganda pala niya ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Ayan po ang halaman. Ayan po ang puno niya. Napakalaki. Ayan po. Kanyang puno. Kanyang bulaklak ay napakaganda. Ayan po. Ayan. Ayan, napakaganda po ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Ayan po ang kanyang butil ng bulaklak. Napakaganda. Ayan. Ayan po.